Mga master. Ito. Ano kaya ito? Laking drago. Dito. Doon yung bangka mga master. Eh, papunta kami.
Yun yung mga bangka, oh. Bangka.
Ayun yung bangka.
Bangka lang pala.
Eh, pantay mo lang yung ano, master.
Ay, papunta kami ngayon sa bangka mga master. Mga kasama natin mga master. Si Idol Real Life. Si Giselle, Giselle T V. Medyo tinanghali na kami. Eh, ngayong araw na iwan kasi si Master Tuto, you know. May dala na ice cheese. So yun, tara. Let's go, punta tayo doon. Alright, so yun mga master, na nakasakay na kami sa bangka. Dito sa kuya ni Idol Real Life. So ayan oh, nakahiga na ako dito. Mga kasama natin, ayan oh.
Kaya dyan, ay naku, sasabi ko sa inyo. Nabasa kayo dyan.
Sila, oh, yan. Laki ng bangka nila mga master. Malaki yung bangka, ang lapad ng ano. Oh, yun, paalis na kami mga master. Right. Ito.
Talaga. Likot oh. Laki oh.
Uy, talakitok!
Kalaki. Unang huli. Kadali kadlot sa. <laughs> Kalaki oh.
Saan?
Pero ayos
Sakto lang.
Ay, wala, oh, puto na yung
ah.
Ah.
Talaga. Okay, good luck.
<laughs> Sige.
Sana makarami din.
<laughs> Aray. Dali ka agad si mas. Aray. Mga master. Fishing na naman tayo. So ayan, dito tayo sa spot na to. Bali, nakahuli na si Master Noah ng ano, gitok. <clears throat> Ganda ng tubig mga master. Gamit natin yung kay Sir Jake Ako ng Akulite, Akulite Angler. Ayan o. Yung line niya. Wala, nagkaroon ng butas dito. Nagkaroon ng butas dito. Gamit natin yung latundan kong lure. Ayan o. <clears throat> Hagis tayo dito. Nagkaroon ng butas. Nagkaroon ng butas. Yun. Ayun, wait. May fish on. Talakitok. Ayan o. Talakitok mga master. First fish. Nakalimutan ko dalhin sa biki. Na anuhan lang mga master. Sabitan. Ayan. Pwede na eh. Yun lang. <clears throat> Paus tayo mga master. So yun, dito tayo kagad pumunta sa likod. Abatuhan na. Dati buhangin to mga master. Isang taon nakalipas. Hagis tayo dito. Tingnan natin kung makahuli tayo dito. Dati grabe yung buhangin dito eh. Paus tayo. Sana may magkagat. Paus mga master. Ito. Ano kaya to? Black Drago. Dito. Sumusunod lang. Uy. Trevally mga master. Ayun.
Dali mga master oh. Bluefin. Nice one oh. Good size na. Uy. Grabing inat ng ano ko. Di siya nakaporma mga master. Pinagbigyan siya. Ito yung lure natin. Yan. Ayos. Fish on. Kanuping. Ay, ano? Yung ano to mga master, yung goatfish. Second fish natin, goatfish. Sobrang tagal na kagatan ngayon ah. Goods na yun. Fish on. Ano kaya to? Ang bigat. Ay, triple tail. Ang bigat na nga master. Ay! Ano to? Lapu-lapo. Ang bigat niya. Palhook. Palhook. Good size na lapo mga master. Goods na to. Ay ko. Dali pa ng good size. Lapo.
Taas kasi ng tubig ngayon mga master. Kaya hina ng kagatan. Unhook! Ton! Unhook, sayang! Sayang mga master. Kitok na naman yun. Layo ng tapon. Mga master, naabutan tayo ng taas ng tubig. Doon tayo galing oh. Umikot tayo pa ganyan. Itim ng langit oh. Ulap. Doon tayo galing. Ay malalim dyan banday sa par uh, parting ano. Malalim. Kain, kain muna tayo mga master. So ito yung huli natin ngayon. Update muna ng huli. Apat pa lang. Yan oh, may bluefin tayo. Dalawa, yung isa maliit, yung isa good size na. Tapos isang good fish. Tsaka isang lapo na honeycomb. Ay honeycomb. Tama. Yan oh, good size din. Right. So kain muna tayo dun. So yun mga master. Uh, kain muna tayo. So update na natin yung huli natin na yun. Oh. Apat na piraso.
Wow, sarap naman ang
Alright, so kakain muna tayo ngayon mga master.
Bayang, iniwan yun naman nila.
ano yun siya?
Huli namin, huli nila kanina. Lango lo. Mangga pa yan.
Hmm, sarap.
Akin yan, plato ko yan. Ay ano ako yan.
Oh, grabe yung kanin ba?
Tinapag. Ano man to? Pritong paksiw.
Dog, gusto niya?
Palit lang. Pwede ko dito. Pang ano ko lang.
Hmm.
Hmm. Kuha ka din na. Pangpatanggal umay.
Mas masarap no?
Sino pa may ganito?
Kain tayo mga master. Itlog. Ano tapon?
Tulog-tulog muna. <laughs> Wala na makagat?
Babot daw ano?
Hmm.
Ito? Yung kamera? Yan ang huli mo? Tatlo? Diba?
Dalawa lang yan. Bugaong pa isa.